Magandang araw. Ngayong araw nga po pala ay lumabas-labas naman kami. Date ba kung tawagin ay?
Anong hayop ang nagbibigay saya sa tao?
Ah, Jollibee. Bida ang saya. Nakita ko si Jollibee. Tuwan-tuwa. Ala, pan na pan ako ni Jollibee. Akala mo ba? At totoo po yan, hanggang ngayon po talaga ay kahit malaki na ako ay kinikilig pa rin po ako pag nakakita ko ng Jollibee. Sino po ang ganyan sa akin? <laughs> Ayan nga po, at sobrang yung tawa ko dyan ay may kasamang kilig na yan, aba ah. Hindi ko po ina-expect na makikita ko po ngayon si Jollibee. Hanggang ngayon lang po kami lumabas ng lungga ah. Ako po ay nagpa-picture na talaga dyan ah. Ito na yun. Sabi ko, this is it, pansit. Minsan lang po mangyari yan sa buhay natin. Siyempre, i-grab na natin yan. Salamat! Pero ang dami po talaga nagpa-picture kay Jollibee dyan, oh. Nakisingit-singit na lang nga ni po ako.
Anong nagpapasayang hayop?
Pero nahiya din po ako. Siyempre, nauna yung kailangan talaga din ay priority yung mga bata. <laughs> Hindi po yung isip bata katulad ko. <laughs> Ayan po, ang dami po nagpa-picture dyan. Namimigay po si Jollibee ng ano ay ng balon. Ako'y naghahintay lang sa tabi. Pero hinabol ko pa talaga dyan ay. <laughs>
Birthday, birthday ni Jollibee ngayon. Diyan ka na, dito na lang.
O, di ba may picture na, may video pa ah. Ang saya ko man din dyan. Para akong bata eh. Salamat! Thank you for watching. Pa-subscribe naman po. Pa-like and share. Thank you. God bless you. Bida ang saya!